Aming bagong pagawa na bangkulong, panghakot ng gasol. Ayan, aming ano, ayan, uh, member of the family. Ayan po ang aming bagong sasakyan na pang-deliver ng ano, ng gasol. Kasi yung isang ano, hindi namin mapakinabangan eh, yung truck ay kasi sira. Kaya kailangan naming bumili nito. Ito, itong bangkulong na yan, ang halaga niyan sa online lang namin nabili, twenty-one thousand. Tapos ito naman, itong barako na to, itong motor na to, kinuha lang namin yan ng installment. Bali ang ano na to ay two years, two years to pay. Two years to pay, seven thousand a month. Yan. Bali ang naging ano yan, naging karga ano, twenty-four. twenty-four ang karga. Pero hindi pwede.
Testing lang yun.
Testing lang yun. Pero hindi talaga doon dapat ang karga.
dose lang.
Kailangan twelve lang ang ikakarga mo. twelve na tangke na may laman. Ayan lang ang dapat.
Yun ang nasa, yun ang nasa batas.
Tinesting lang namin ang twenty-four kung kaya. Pero hindi talaga yun ang dapat ikarga, twelve lang. Hirap na hirap pala ang bangkulong kapag ka marami. Ngayon, sa susunod, twelve na tanks lang ulit ang aming ikakarga. Kasi first time eh, tinignan lang namin kung kakayanin. Kung gaano ka, ano, katibay. Hindi kaya eh. Hanggang dose lang talaga. Tsaka hindi na nasa batas. Yung ano na yon.
Nako! Sabutan ng ulan.
Yung... Kunin mo na cellphone sa kanya.
Ano mo na, andyan ka na eh.
Ah!
Post niyo muna yan.
Abutin mo na pa.
Pahingi rin ako baon mo.
Kailangan, kapag ka magkakarga kayo dun sa bangkulong na yun, halimbawa yun ang gagamitin nyo sa planta, kailangan may dala kayong fire extinguisher yan, katulad niyan. Yan, may fire extinguisher. Yun, nandun na. Tinambak muna dito. Kailangan yun. Pero kasi, Kami, dahil nga bago pa lang yung bangkulong, gusto namin malaman kung gaano katibay, kinargahan muna namin ng twenty na tangke. Pero hindi kaya nga. Kaya kailangan mga sampu lang hanggang dose. At saka yun nga, hindi nga yun, hindi na nasa batas, kailangan na sampu hanggang dose. Kaya sa susunod, sampu lang aming ikakarga. At saka baka masira kagad ang bangkulong eh. Kaya ano eh, sayang. twenty-one thousand ang bili namin doon sa online. Tapos yung ano, motor installment, wa, ah, seven thousand a month, two years to pay. Malaki-laki din ang kalalabasan nun. Kung kasi ano, kung ayun pala i tawag doon, kung ayun ay ah, ah, cash, ninety-five K lang. Dahil nga sa installment, ah, mahigit na nasa kulang-kulang one forty yata. Ayun lang po ang aking update. Matagal-tagal rin hindi po ako nakapag-upload ngayon. Mag-upload-upload na lang din po ako ng paunti-unti. Yan, salamat po. Salamat po sa Diyos. Bye-bye.